Noble, pag hinanap ako ni Chief ha, sabi mo may dinaanan lang.
Saan ba lakad niyo, ma'am?
Mas mabuti nang hindi mo alam.
Hindi ko gusto yung tunog niyan, ha? Baka mamaya may gawin na naman kayo na lalong ikagalit ni Chief sa inyo.
Noble, pwede ba huwag ka na masyadong mag-alala? Isipin mo na lang kaya ginagawa ko to dahil gusto ko nang mahanap yung killer.
Sige, sige. Basta pag kailangan niyo pa ng backup, tumawag lang kayo, ma'am.
Sige, Noble, salamat ah.
Sige, ma'am.
Ate, meron ka bang kilalang Mrs. Miranda?
Ay, meron po. Ayan po siya, oh.
Ah, okay, sige, salamat po.
Apo.
Magandang araw po, Mrs. Miranda. Ako po si Sergeant Bob Enriquez.
Ano pong atin? Tungkol po ba to sa pumatay sa kapatid ko? Nakita niyo po ba ang killer?
Hindi pa ho eh. Pero nandito ho ako para magtanong baka po meron pa kayong mga ibang impormasyon na pwedeng sabihin sa amin para po makita yung killer na yun.
Bok, paano pala yun? Wala man lang sinabing petsa o araw tong si Alma.
Yun ang sitwasyon natin, Bok. Kailangan nating masolve kung ano yung mga sinasabi niyang visions na parang puzzle.
Ang labo naman nun. Paano naman natin masosolve yun? Pangalan pa lang ng kalye eh. Saraf. Tapos kulay pa ng rainbow. Eh, saan mo naman hahanapin yun? Tsaka anong ibig sabihin nun?
Tara, maglibot tayo dun.
Ma'am, sir, siya po yung manager namin.
Salamat.
Yes po. Ano pong atin?
Magandang araw ho. Ako si Lieutenant Sandro Paloma. At ito naman yung partner ko si Lieutenant Charlie Samson. Follow up lang ho ito sa nangyari nakawan dito sa hardware nyo 2 weeks ago.
Nahuli na po ba yung hold-upper?
Hindi pa po eh. Kaya dadaanan namin lahat. Baka meron lang kami mga na-miss na detalye.
Ano pong kailangan nyo?
Kailangan namin i-review yung CCTV footage.
6 na taon nang nakalipas. Hindi pa rin nakikita yung suspect. Ilang beses siyang pinagsasaksak ng ice pick. Anong kasalanan niya? Na naging bakla siya?
Yun nga ho yung tinatrabaho ko ngayon eh. Meron ho kasing natagpuan na dalawang patay na bakla. Ganon din ho. Pareho ho nung sa kapatid niyo, pinagsasaksak din ng ice pick.
Talaga ba? Anong maitutulong ko? Nung sinabi ko sa mga pulis kung sino ang suspect, hindi nila pinaniwalaan.
May suspect ho kayo? Sino ho siya? Nasaan ho siya?
Si Matmat. Pero hindi ko na alam kung nasan yung tao na yun eh. Siguro tinatago ng nanay niya. Pwede mo puntahan sa bahay niya.
Pwede hong malaman kung saan ko siya pwedeng puntahan?
Oo.
Ah, teka po. Pagkatapos po kasi ng investigation, na-override na po ng bagong CCTV feed. Wala na po yung footage ng hold up.
So wala kayong kopya?
Wala na po.
Ano to? Na-hold up yung tindahan nyo, tapos basta nyo nalang binura yung CCTV footage nyo.
Sorry po, yun po kasi yung mandate sa taas para mabayaran na po kami ng insurance.
Dahil nabayaran na kayo, wala na kayong pakialam kung nahuli man o hindi yung hold-upper.
Pasensya na ho.
Excuse me, miss. Tatanong lang sana ako, meron ka bang alam na kalye dito? Pangalan ni Saraf?
Sarap?
Saraf.
Ay, wala po eh. Wala po.
Sige, salamat.
Tara, Bok. Di pa tayo ng barangay.
Nakaka-text ko nga lang kay Alma eh. Pero wala raw siyang maalalang ibang detalye. Paano ba yan, Bok? Eh, yun lang yung meron tayo.
Bok, teka. Alam ko naman tama yung vision niya doon sa Sileto Comedy Bar. Pero, may bumabagabag sa isip ko eh. Eh, paano kung mali tayo? Paano kung ibang leads yung sinusundan natin? Eh, nakinig tayo kay Alma.